Hello guys! Pupunta tayo ng ano, ng bukid. <laughs> Init ngayon sa panahon, no?
Mm-hmm. Starting.
Ha?
Starting na naman ang bukbukan ng buhay.
Ng trabaho? Daan lang tayo dito guys sa store nila. Hi Gracie Beth! <laughs> Yung aming dalaga. <laughs> Parang puyat ka. Puyat ka? Hindi. Asa sa Ate Mabel? Ay, may pakwan sa Ate Mabel.
Oo, trenta lang kilo ko na.
Ilang, ilang, magkano ang kilo, te?
trenta, eight, eight, eight kilos.
eight K, magkano yon?
two forty.
two forty? Wala ba mas maliit dyan?
Ano na yun? Wala na, yun ang pinakamaliit. Dali na.
Pag, pagbalik.
Oo, pula, ano yan, matamis na.
Hindi to overripe, te?
Hindi. Bago lang ano yun.
Hmm. Hindi overripe.
Pataan niya kaya?
Hi! <laughs> Magkano ka nga, te? Oh. Sabi, sabi kasi nila, sinusungitan ka daw namin. Hindi naman, no?
Hindi ah.
Sinusungitan ka ba namin?
Wala no?
Sinasabi ng comment.
Oo.
Ah?
Ina, lagi, lagi, kita, lagi daw kitang inaasar.
May mga comment, may mga basher din kasi sa comment. Kala mo basta-basta lang ah.
Sabihin mo, hindi po kamo.
Hindi po.
Sab-
Hi.
Oo nga, mayroong mayroon kaming
sabihin mo, mabait kami.
Um,
basher.
Sige, sabihin mo, mabait kami. Dali na, te.
May mga basher kami no.
ay, super bait po niya mga yan.
Oo.
Pagtulog. <laughs>
Ay, ba natulog oh.
O, tara na.
<laughs> Cellphone na. Bye, te. Bye. Hindi ka galit no, te. Hindi naman kami pang asar, no. Sabi lang, ano daw, lagi ka daw namin inaasar.
So yun guys, bago kami pumunta ng bukid, dadaan muna kami dito sa may ano, ah, palengke dito.
Nagkape kasi kami pagpandesal ni Boyer. Pero may ulam na doon at saka ano sa bahay.
Kaya nga, ito ang pamili.
Yung gulay na mais.
Oo.
Hinawakan ko ng kunting hipon. Ito namang rain. Ginis.
Nakabili ako ng mangga dito rin, matamis. fifty ang kilo.
Hmm.
Ito, maliliit. Ang tamis niya.
Hmm.
Matamis siya.
Siguro marami pa dun sa mura.
Oo. Ayan guys, dito kami bumibili sa aming ano, kay nanay.
Magkano kilo niyan?
Kasi mura-mura dito eh.
one forty ma'am. Ilan to? Ah, uh, worth of ano laang. Sige, yeah, sige, isang kilo na. Para ano, prito at ano.
Prito lang. Ah, maghuhuli daw ng ano daw?
Sabi naman yun.
Ay, nako. Ano ba si Kuya? Yan. Ako na. Hindi ako prepared. <laughs> Ano ba yan, Kuya?
Malalim eh. Hindi niya rin alam na malalim eh. Bilis din pa ako eh.
Nagulat ang putik kaya yun.
Huwag na malalim. Pag-akyat, pagtaas mo, akyat taas din ako eh.
Ayan, ang mais mo, te.
Ay, oo nga, no.
Oo, okay na. Mapaplas, maplas na itong katabi.
Okay na. Yan guys, yung mais namin, oh.
May natitira na.
Yan.
Kaya nga, sabi na Alan, one hundred four, okay na yan.
Okay na nga yan.
Matira na mamaya.
Pwede na ipa-harvest.
Oo. Sagot na, oh. Ayan, oh.
Ayan, oh.
Kaya nakalagay ng lupa, oh.
Eh, ano kayo yung kuwan?
As usual, guys, nandito tayo sa bukid.
Baka ang harvester para wari, kuwan, sirain. Sa daga.
Ano daw?
Iba na yata harvester ang hawak mo.
Mas maganda na daw ngayon.
Ang tinawag yata dito sa Baliguan, pag natapos yata yun, titignan yung kay kuya doon. At eh, harvest mo niya.
At punta tayo kay Amy, lang.
Malaman mamaya. Darating eh, wala pa naman daw natin na harvester. Otso. O, ikaw mami.
Kuya, sure?
Pero nga, iba na daw yun.
Hindi tayo gagawa. Hindi tayo abutan ng gabi.
Hindi na daw yun. Nahiya ka din.
Ha?
Iba daw yun eh.
Ay, arin, arin dalawang babae ang kausapin mo yun. Kayong dalawa.
Sure ka lang, kuya, ha?
Kaya po daw, itong babae dalawa kausapin mo.
Oo, kayo niya mag maghabol.
Alalahanin mo, nag-uulan. <laughs> Nag-uulan.
Ano papa yan?
Ito daw ininog, pinalutan kay Region kanina kahapon. Ito i-verify mo kung kwan, di para pumasok.
Hi guys, andito kayo, ah, andito ka ako. <laughs> Kako, nabulol na naman tayo. Guys, andito tayo ngayon sa bukid dahil mayroong patrabaho sina ano sina Buyit. Magpapapunla. Yung gagawa ng ano punlaan kasi nga ang next na patanim ay palay na. Pero hindi pa naman na-harvest yung ano, yung mga mais. Yun nga lang, kailangan naka-ready na po yung pagpupunlaan para pagka okay na yung lahat, bubunutin na lang yung punla kasi talok ang tawagin ba. Talok ang itatanim na palay. So pupunta pala kami guys sa kabilang bahay. May ano, humingi kami ng talbos ng kamote. Nasaan kayong gunting niyo, mama? Ba't nawawala? Ito pala. Ba't iisa lang? Dapat kailangan dalawa. Ito guys yung kapitbahay dito ng mga mama. Hi!
Kamusta ka?
<laughs> Okay lang, maganda pa rin, Char. <laughs> Taway.
Ayos na yan. Bilis nagawa ng bahay ni Dada ah.
<laughs> Kaya nga, si Dada ginagawa na yung bahay.
Maayos din kahit pautang-utang.
Kaya na pa kayo dito, Belen?
Hindi, mabilis ka ako ah. May nakatayo na pala agad ang bahay ni Dada.
Hmm. Yan. <laughs> For today's video, nandito tayo sa ano, kainitan. Uy, ang gaganda ng talbos ng kamote. Sabi ko kay Auntie Amy, kung meron silang saluyot, sabi niya meron daw. So ako guys, sa saluyot muna ako.
Yan na.
Yan, oh. Sinong kumakain ng saluyot? Yan, kumakain ako niyan guys. Yan, oh. Manalbos tayo.
Parang may sitaw na rin, Charis.
Sabi nga ni Belen, kuhanin niyo yung nakikita niyo, <laughs> sabi. Kuhanin daw. Yan, oh, guys. Kami ni Lani. Kumakain naman talaga kami nito. Ng ganito. Kambing. For today's vlog, kambing kami ngayon. <laughs> Pero may nagsabi talaga sa amin dyan. Kambing daw kami. Guys, oh, saluyot. Yan. Sa mga Ilocano guys, alam yan. So, shout out pala kay Ate Glo. Ate Glo, kumakain ng ganito eh.
Saluyot.
Saluyot, oo. Saluyot. Mm-hmm. Alam niyo, mas may kwento ako sa inyo. Nung nasa Batangas kami, sa likod ng bahay, madaming ganito. Madaming ganito. Ngayon, yung kapitbahay namin nakatingin sa akin. Nakatingin sa akin, sabi, napa, ano siya, siguro hindi siya nakatiis. Tinanong ako, nananalbos kasi ako ng ganito, nananalbos. Eh, magaganda yung mga, ano, maganda yung saluyot ng time na yun. Sabi niya, aanihin ko daw ito, yung saluyot. Anong gagawin mo dyan sa ano, tinatalbos mo? Sabi ko, gugulayin po. Sabi niya, nagtaka siya, ginugulay ba yan? Idamo yan sa <laughs> damo daw. Sabi ko, hindi, gulay po ito. Nagugulay. Ayun na lang. Hindi na ako nagpaliwanag ng mahaba. Oo. Kulang ko na lang sabihin, nakakaganda po ito, try nyo siya. <laughs> <laughs> Si Lani, turo sa akin ni Lani yun. <laughs> Turo sa akin ni Lani yun. Yun. Hmm, di ba ang ganda ng, ay, ma, bagay, pupunta din sa, siguro tayo bukas dito, no?
Mm. Basta may awa ang Diyos maharbis.
Yun na. Tapos pakita ko sa inyo guys ang ano, oh. Ang baba lang niya, oh. Uupo pa ako. Ayan, oh.
Oo nga.
No? Iba ang shape nito lan, pati yung isa, isa na ganun.
Uy, ang taba ng ano, oh. Oh, saluyot, oh.
Nang, ay, oo nga, kunin mo. Yan, gaganda yan. Pa pa ako mamaya. Yan guys, oh. Dito yan sa ano, sa ah, kamag-anak ng papa dito. Yan, so ang location natin guys ay Sitio Baribuan. Sitio Baribuan, Lumang Bayan, Santa Cruz, Occidental Mindoro. <laughs> Ganun. Tapos pala guys, ang isa naming pakay dito, kaya kami pumunta, bukod sa may, pa, may patrabaho sila Lani, yung mais, ah, papatignan namin doon sa mga mag-harvester kung pwede na po. Kasi nga nag-uulan na siya eh. Kailangan ng ano, ipa-harvest kasi yan na. Tap, tapos tuwing hapon kasi nag-ano na dito, nag-uulan. Mayroon dito palang saluyot lang, oh. Ito pa, oh. Kunin natin saluyot dito. Mainit na guys dito. Yan. Yan na.
Uh, kami sa may farm ng may farm.
Yan na. Kung saan nakakalibre guys. Oy, mahal din ang saluyot ha.
Gugulay kami, guys. Tapos pritong isda.
Tapos pritong isda guys, yung lulutuin namin ni Lani. Ito, sitaw. Unahan na natin sila.
Abo, grabe. Dito ako sa gitna para malinis.
Yun.
Talagang gano'n ang buhay.
Yun.
Tiyagaan.
Ganun talaga ang buhay.
Kung walang, walang tiyaga, walang nilaga.
Oo, wag, wag walang tiyaga, walang nilaga. Pag maarte ka, wag ka nang pumunta dito sa bukid. Yun lang naman yun.
Yan na. Oh.
Pag maarte ka, wag ka pumunta dito sa bukid.
Masisira ang beauty.
Masisira ang beauty mo, besh! <laughs> Masisira, besh, ang beauty mo. Tanim mo ba yan? Nagtanim ka dyan kahit isang puno.
Hindi naman po.
<laughs>
Nakikihingi lang kahit walang ambag.
Wala kang ambag dyan, ha? Hindi magdilig ata, hindi ka wala kang ambag dyan. Ito yung sinasabi kong sitaw, o dami.
Magdodonate tayo ng charis.
Yan. Ang daming sitaw, guys, oh. Yan.
Uy, ang sarap.
Gaganda ng talbos kasi naulanan ba? Ayan, oh. Sabi. Mm-hmm.
Mainit ang gulay.
Dagdag. Oo, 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 no.
Ah, masarap kayo. Sariwang sariwa sa Kaya nga.
Yun nga, sariwa. Ang sarap. Mm.
Hindi kami nakakagulay ng Ate Venus. Kaya sabi ko, tara kahit anong bilis. Sabi ko, ay, may bahay na agad si Dad.
Hoy, lumulutang sa kalawakan ng bahay mo, ha? <laughs>
Perang ano, bubong na.
O, diba? Bilis lang. May bubong yan. May pwede nang lipatan.
Hmm, basta may bubong.
May bubong.
Oo. Basta may bubong. Ay, meron pa akong walong biik.
Mm-mm.
May walo pa akong biik na.
O, diba? Ayos na.
Pangayuda ko sa bubong at saka kahoy ko. Ay, Sino, sino kang foreman mo doon?
Ah! Buti sa auntie, hindi nawawala ng saluyot dito.
Oy, lagi yan. Mad- maano yan, masipag mag, ano yung saluyot na yan eh.
Oh.
Buhay.
Mm-mm. Guys, ha? Oh.
Sardinas lang.
Kunin.
Di pwede din sa gulay, di ba ito na? Ayan, oh. Guys. Ano? Kamusta? Ano?
Ari ako.
Si, yung anak mo ga, napasok pa rin?
Sige. Hindi. Nag, sa bahay laang. Naga tulog. Pero nagaling, inatid kahapon. Galing trabaho.
Ah, oo. Saan nagtatrabaho?
Doon sa may baba ng palengke. Restaurant.
Ah, doon na siya. Ay, hindi na, hindi na napasok siya?
Oo. Hindi na, i-person laang.
Ay, on.
Ay, hindi na nagpumasok.
Hindi na kinaya?
Hindi na kayanan. Sabi ko, tinitili ko kahit pumasok ako, ay ayaw na.
Yun nga. Ay, may nakita pa akong saluyot bilhin. <laughs> Ito, oh. Sabi ko, puntahan ko lang siya, ante, pagka may time ako.
Kulang pa yung inyong saluyot. Nandun pa sa likod doon.
Doon sa ante.
Sa likod ng baboy doon.
Do, dito?
Meron pa doon.
Doon sa banda doon?
Andiyan lang sa likod niya.
Ano nga?
Saluyot?
Ayan na nga yun, ante.
Saan?
Sige, lahat na ng gulay, kunin mo na lahat.
Doon! Yun yung kabila doon.
Sa, ah, sa dulo?
Yung kabila ng baboy na yan, Janet.
Ah, mayroon pa ka doon?
Meron pa rin.
Ate Dinos,
Hindi pa natatalbusan.
Ah.
huwag mo tatalbusan yung dapo ng nanay. <laughs>
Yung tinutukoy niya, orchids. Orchids. Pa! Ah, doon tayo pala. Doon tayo. Doon daw tayo.
Anong ginagawa niyo sa saluyot?
Masarap ito, ante, gulayin. Bakit ga?
Ay pagkapanay-panay rin, mauuta ka na rin eh.
Ay, hindi kaya.
Kaya nasa years.
Pinakalaman namin yung sitaw nyo.
Nag-depo rin ako nito na.
<laughs> Try ko, laki ng puson ko. Ano, thirteen years ako nakadepo.
Nan. Simula nung nanganak ko kay Inday eh.
Yan yung kabila.
Saan?
Hindi pa yan natatalbusan.
Hindi na dyan. May ako dyan kayo. Pa rin dyan.
Yan!
Ay, oo nga lan, ang dami.
Ay,
Balik ka, Belen, dali. Ang dami.
Sige.
manawa kayo.
Naku, sarap yan. Ipapais ng aking ina.
Alin?
Oh.
Tigas.
Paksiw!
Yan.
Paksiw!
Ha?
Paksiw, oh.
Kami nga nasusunod na, mauuta na rin.
Masarap. Gustong gusto na aking, gustong gusto gusto ng aking ina.
Sige. Ate, ano?
Naman ang tsura ninyo ah.
Oh.
Magbunot ka kaya?
Ay, mamama, wag na.
Tanin mo sa inyo.
Dito na lang. Kasi, mahal nga sa palengke.
Ay, mahal yan sa palengke.
Sampung piso. Santali, ilan-ilan butil lang. <laughs>
Oh. Grabe, oh, ang gaganda.
Tutubo ito ante ng marami.
Hoy, Belen, kumain ka nito.
Bumili na pala ako ng tulingan kanina.
Pampaganda ito.
Dodoret ko yan.
Pa, mauuta ka rin naman.
Ha?
Kala mo, tingnan mo lalaki, uta ka na.
Oh.
Pantanggal sa kolesterol ito ante, isa iinom.
Dapat bumili na rin pala ako.
Kahapon,
Ay, di ka kaninang umaga, puro gayaan ang kinuulam ko. Hindi ka rin lalagyan ng bitsin, basta may asin.
Pero ako, oo, malasa na kasi ito. Malasa.
kahapon okra ang aking ulam eh, nilaga.
Yan ang ulam ko kanina umaga.
Sarap na.
Oo.
Naku.
Kailangan.
Alam na namin ang pupuntahan namin.
Kahit,
Wala. Sabi, sabi kay Ate Ining, wala niyan?
Wala, ante.
Wala pa sa luyot? Bago pala ang.
Yun nga ang gusto namin eh.
kahit na hindi kayo nagsabi kay nanay, kumuha na lang daw kayo dyan.
Hindi mahilig kasi ang mama sa gulay-gulay din.
Hindi mahilig sa gulay.
Oo nga lang. Ka.
Hindi. Pwede kayo siya sabaw.
Ang aking ina, nako.
Si mama.
Dahil hindi ka ng saluyot, ako magluluto.
Ay, kakatuwa. Yung place dito. Ayan oh. Maganda din siya dito.
Isang inahin lang yan.
Yan.
Oo, isang inahin. Labing walo.
Mm-mm.
Nabawasan isa at sa barako.
Ante, tawang-tuwa man din ako dito sa nyug nyo.
Oo.
Oh, ang baba lang niya. Yan.
Ako'y nakabuhay nga niyan. Sabi diyan, nagtanim na ulit.
Ano yan, ante? Pag halimbawa yung pwede nang itanim, ganyan pa rin pag tumubo. Kaya, dami mong,
Oo. Lalagyan ng kulungan ulit.
ang dami mong ano, oh, kahoy.
Marites, ano yung sayon?
Tana, manang, nagugutom na ako.
Sayon?
<laughs> Marites daw. Marites.
Wala pa namang apoy!
Marites lang tawag.
<laughs>
Ay, di siya Marites.
Ay, Diyos ko. Nagulat.
Pagkat kami may gagawin pa rin sa bahay.
Luka-luka. Luka-luka ito si, ano eh.
Ah, alam mo, Martes lagi natin dito ang lagi namin Martes.
Minamarites mo na ang nanay mo.
Sorry ako eh, siya gumalaw, di siya Marites.
Baka.
Siya lumalaw.
Ito yung bahay niyang may-ari dito guys sa hiningan namin ng saluyot. Yan. Anong ulam nyo?
Ere!
Wow. Ano, gigisa?
Yes.
Kalabasa, sitaw, pako.
Ay, sarap.
Hindi kailangan ng pako.
Saan kukuha ng pako? Ah, mamayang hapon. Ito guys yung...
Ulan na mamaya hapon.
Oo.
Malilim naman.
Kaya nga. Ito, yan. Ito pa rin yung old na lutuan, oh. Saan ilalagay mo? Ay, para malasa, no? Ito yung ulam nila. Yan. Nakialam na ako dito. Nangapit bahay. Nag, humingi na, nangapit bahay pa. Ano yan? Ah, gigisa mo. Ito masarap, guys.
Pako.
Pako. Masarap yan.
Ayan o, pako.
Pako.
Kuha kami ng pako eh.
Mamaya kami kukuha. Magluluto na tayo? Ayan. Tingnan natin.
Ay, kaputa, walang mantika pa.
Wala pang mantika ah. Kala ko, kala ko wala nang ganito sa ante.
Talagang magnanay na kayo man.
Mayroon pa rin pala. Ako maggisa, dali. Ako magigisa. Dito ka. Sanay ako dyan. Ano ka ba?
Kaya guys ang magigisa.
Sige lang. Hmm.
Nakakamiss mag-ere ng ganito, no?
Opo naman.
Sinabay-sabay ko lang.
O sige, okay na yan.
Ganyan, no?
Oo.
Oo. Diba?
Baka masunog ah.
Sige.
Gisa lang, tapos lalagyan ng bagoong, parang ganon. Hindi na.
Ay, depende kung lalagyan ng ano.
Ah, ganon.
Kung gusto mo bagoong.
Nag-ano naman to? Dami yung kanin ah. Guys, ang kanin nila, dami.
Ay. Nako.
Dami.
Kasahog ng kapitbahay yan.
Ito, bahaw kagabi.
Ay, oho.
<laughs> Pati alam meron. <laughs> Pati alam meron ng gamit, pati gamit.
Das.
Tipid si ante, no? Tipid si ante. Hindi nagagasol.
Oo nga.
Na?
Hindi gasol.
Ay, meron.
Kaso lang ika, hindi siya nagamit.
Ah.
Lola! Hindi pala ako marites. Siya ang marites.
<laughs> Pag nagisa na, ilalagay na to.
Oo, sige.
Guys, lagyan na natin to, ha?
Hmm.
Kailangan masarap ang luto nito.
Sige.
Ay, may buto pala siya. Yung buto. Ma.
Sama mo na yan. Yan ang masarap.
Oo, yan, naglablaba na.
Yan ang bagay sa walang ngipin.
Yun. Nakapag-vlog tuloy dito. Tapos yung ano-ano ko. Yan, namatay ang eh, ano. Anong pang-init niyo dito?
Ayan.
Wala.
Pamaypay. Kung na, kung nasaan pamaypay, saan kayo pamaypay ng...
Ay, ito. Namatay, guys. Ayaw sa akin.
Ayan! Umayos ka na dyan! Ako na!
Ayaw ko to.
Ay, nako.
Na ayaw. Ayaw. <laughs> Ayaw. Makimali-mali eh. Yan oh. Ayan. Ito yung usok. Yan. Old style, di ba? Ganito ang gusto ko, guys. Dito sa probinsya. Umaandar yung motor nila kaya mainit. Yeah, galing. Yan. Oh. Galing. Hanggang kailan kayo dito?
Hanggang mamaya hapon.
Hanggang mamayang hapon. Ayan na. Yan guys, nakamali-mali lang ako dito pero yung gugulayin ko, ito pa rin. <laughs> Ito pa rin yung gugulayin ko, oh. Yan. Thank you, Belen.